Barbara, anak, wala na si Ramon. At kahit ano pang gawin natin, hindi na natin siya maibabalik. Gusto ko sana, isipin mo mabuti ang sarili mo, ang kinabukasan mo at sa magiging anak mo. Kaya sana, pag-isipan mo rin mabuti ang alok ni Sir Daniel. Para man lang sa anak mo, kailangan niya ng isang ama.
Sarap din talaga ng buhay mo, no? Upo-upo, relax, relax, mamaya kakain. Dito sa malaking bahay, masarap na buhay. Pagkatapos ipapaako mo pa yung bastardo mong anak sa kapatid ko. Napakagaling mo talaga.
Hindi ko pinilit si Daniel na pakasalan ako.
Hindi ko nga maintindihan kung anong pinakain mo sa kapatid ko eh. Kung bakit nauuto mo ng gano'n. Pero ibahin mo ako. Kahit anong gawin mo, hinding-hindi ko matatanggap yung bastardo mong anak. Hinding-hindi.
Oh, ano naman problema ng isang yun?
Naku, pabayaan mo lang, huwag mo na intindihin yan.
Hmm? Oh, eto, ha? Yung vitamins mo, kailangan inumin mo to. Ha? Para to sa bata, para lumakas yung bata, ha? Oh, ito. Ito, inumin mo.
Merly, parang iba yung pakiramdam ko. Ang init-init ng pakiramdam ko, hindi ko maintindihan.
Ay, hala. Barbara, meron kang lagnat eh. Uy, Ng tubig, oh! O, isang iri na lang, Barbara. Lalabas na yung anak mo. Ayan na siya. Ito na yung bata. Ito yung anak mo. Ito yung anak niyo ni Ramon, no? Oo. Okay ka lang, ha? Barbara, papahinga lang ang mama mo, ha?
Ay, ayos na. Bakit walang malay si Barbara?
Ah, hinimatay kasi siya sa pagod, eh. Sa panganganak.
Yung bata, ayos lang ba siya? Ba't okay lang ba siya? Ha?
Mm-hmm. Oh. Buhay ang bata.
Ay! Diyos ko! Ano ba? Sunog! Sunog! Umaapoy!